Sa aming mga ulat ngayong gabi, busisiin ang iligal na kalakaran ng pagsasanla ng sanggol ng ilang mga magulang.
Kanino niyo isinangla?
Po sa amo. Ah, ano po yung amo ko pong in-check. Siya naman po nag-offer sa akin na siya daw magbabayad sa ospital. Ngayon pag ano, kasi wala nga po silang anak.
Hinabol niya. Buti na lang naabutan niya.
At usisahin ang planong pagtatanggal sa mga motorized pedicab o kuliglig sa Maynila.
Number sixteen at seventeen.
Tatanggalan nyo kami ng kabuhayan! Magpasensyahan na lang tayo!
Tutukan ang mas malawak na paglalantad ng mga isyu at kontrobersya dito sa
Reporter's Notebook.
Karaniwang isinasanla ang mga alahas at iba pang ari-arian. Pero ngayon, maging mga sanggol, isinasangla na rin kapalit ang kaunting halaga.
Ang mas nakakabahala, may iba na tuluyan ng pinapabayaan at hindi na tinutubos pa ang anak. Bakit at paano nga ba nasangkot sa ganitong iligal na kalakaran ang ilan?
Magandang umaga po! Inabutan kong parang mga palitong nagsisiksikan sa bahay ng posporo si Emma at kanyang mga anak.
Naano ko rin ho yung mga
Walang permanenteng trabaho si Emma, pedicab driver naman ang asawa, kaya madalas kapos ang mag-anak.
Kaya ano ulam nyo ngayon?
fish cracker ho, bangos, to, bangos.
Nang araw ding yon, nakita ko kung paano magsalo-salo sa hapagkainan ang mag-anak. Pinagsaluhan nila Emma ang mumurahing fish crackers na siyang inulam nila sa kanin.
Mga anak ko nagugutom na eh. Wala pa ho asawa ko, wala rin kita. Sidecar boy lang, isa isang daan lang ho ang kita. Eh ako ho minsan naglalabada lang din. Minsan utak pa ho yung ano namin, yung labada ko. Lingguhan pa ang bayad. Eh mangungutang na naman ako para makakain yung mga anak ko.
Sanay na raw sila sa hirap, pero mas lalo raw silang nabaon sa patong-patong na utang nang maaksidente noon ng kanyang panganay.
Ito po yung panganay ko, nasagasaan po siya ng jeep. Kailangan, kailangan ho talagang malinisan yung sugat niya nung araw na yun dahil mabaho nga po yung paa niya. Nanghiram na ako doon sa kaibigan ko ng limandaan. Kasi yung pantapal ho sa sugat niya is four hundred plus. Eh, magkano lang ho na natira sa amin, twenty pesos lang din. Pamasahe pa, eh, sa orthopedic pa ho kami nakakumpay.
Dahil wala raw maisip na ibang paraan, lumapit siya sa kaibigan para humingi ng tulong.
So inano ko ng best friend ko na kung gusto mo, i-prenda mo muna sa akin yung anak mo, kaya isanla mo muna, tatlong libo. Bigyan kita ng two five para awas na yung five hundred. Kinausap ko ang asawa ko, sabi, paano natin mababayaran yung limandaan? Pangkain nga, wala. Pambiling bigas minsan, wala. So, anong gagawin natin? Sige, kung ano, iyan mo muna yung anak natin.
Sa halagang tatlong libong piso, pumayag ang mag-asawang isanla muna ang mag-iisang taong gulang na anak. Mababawi rin daw nila ito sa oras na makapagbayad na sila. Pero laking gulat nila nang naglahong parang bula ang kaibigan.
Sabi nung kasera nila, umuwi na raw ng Batangas.
Biglang nawala.
Opo. Naisip ko kagad, akala ko ba wala sa usapan namin yung ganun. So, bakit, bakit inilayo niya yung anak ko? Eh, pumunta ako sa mga magulang niya, tinatanong ko number niya po. Hindi raw ho nila alam yung number ng anak niya. So hanggang, ngay- hanggang ngayon po, wala na ho kaming balita.
Kung si Emma hindi na nakita pa ang anak, si Chris J, maswerteng nabawi ang anak mula sa mapagsamantala. Hiniram daw noon ng kaibigan ng kanyang asawa ang nag-iisa nilang supling para pansamantalang alagaan.
Nag-ano siya sa akin na hiramin niya. Sabi ko sa kanya, huwag mo sa akin hiramin yung bata dun sa kuya mo. Sabi ko sa kanya ganon. Sabi niya, di, may ano na kasi to kuya, may gatas na, meron na lahat, kompleto. Sabi ko lang talaga ako sa pag-aalaga.
Dahil tiwala sila rito, pumayag silang kunin muna ng kaibigan ang kanilang anak. Lingid sa kanilang kaalaman, plano palang isanla ng kaibigan ng asawa ang kanilang anim na buwang gulang na sanggol. Isinanla raw ang sanggol matapos matalo ang kaibigan sa isang sugal.
Pinahanap ko sa kanila yung bata, kaya lang hindi nila makita kasi walang nagtuturo kasi gabi na. Nakita ni Tita S P. Sinamahan niya, tara kunin natin yung bata. Nagte-text-text pa daw, tapos nung pagdating sa Road four, tinakbuhan daw si Tita S P, hinabol niya. Buti na lang naabutan niya. Yun din yung ano niya, talo, two five. Baga, yun yung kapalit nung pera, yung bata yung kapalit. Parang ginarantor niya yung bata.
Sa kabutihang palad, natunton nila ang pinagsanlaan sa anak at nabawi nila ito.
Wala na naman.
Noong November twenty-six, nahuli at nakulong ang nagsanla sa anak ni Chris J.
Siguro tama na rin to. May pagkakamali rin ako, mis paano, alam ko naman yun. Kasi may, alam ko naman yung ano ko, gawa ng kasalanan ko rin, hindi, na yung bata, inano ko, pinahiram ko, pinahiram ko yung pamangkin ko.
Ano po yung kaso sa kanya?
Abduction.
Ano po?
Abduction in relation to R A seven.
Ah, abduction.
Nang aking tanungin ang suspect tungkol sa kasong isinampa sa kanya at kung isinanlaban niya ang bata, mariin niya itong itinanggi.
Isinanla mo daw yung bata. Totoo ba yun? Hindi totoo.
Nang araw ding yon, nakalaya ang suspect matapos ang isang linggong pagkakakulong. Iniurong daw kasi ng magulang ng bata ang kaso laban sa kanya.
Kung ako lang, oo, pero para din sa asawa ko kasi sila din nakiusap eh. Kaya inatras ko na lang.
Kung si Chris J nakasama na ang anak, si Emma nangungulila pa rin sa bunsong anak.
Hanggang ngayon pinagsisisihan ko ho yun na kung halimbawa magkagipit-gipit uli, uli kami, hindi ko na ho gagawin na mangyaring i-ano ko uli yung anak ko dahil ganun pala kasakit.
Paliwanag ng Child Protection Unit o C P U, kailangang masolusyonan ang pinakaugat ng problemang ito.
Ang pinaka-common na reason ay kahirapan, na wala na silang magagawa, kapit patalim na. So, ito na lang yung means na para mabuhay. Or iba sasabihin na meron sila isa pang anak na serious yung kalagayan, kailangan bumili ng gamot. Kaya maraming mga rason.
Ayon naman sa D S W D, marami silang mga proyektong pangkahirapan kasama ang mga lokal na pamahalaan.
Well, kailangan kayanin kasi hindi naman pwedeng pabayaan na nga lang sila. Sa pamamagitan ng iba't ibang programa tulad ng Pantawid Pamilya, uh, Kalahi Seeds at uh, S E A K o yung tinatawag naming Tatsulo na programa ng D S W D.
Kailangan rin daw ng mas pinaigting na pagmamatsyag ng mga otoridad upang mapigilan ang mga ganitong kalakaran.
Gusto ko siyang tingnan doon sa education side kasi yung education side, ito yung prevention na ano ang sitwasyon ng ating community at saka ano yung mga karapatan na ano karampatang parusa.
Kayang-kaya ho namin tugunan. Uh, pwede ho namin i-turn over yung care sa D S W D.
Nakalulungkot na dahil sa matinding kahirapan, may mga pinipiling isakripisyo maging ang buhay ng sariling anak. Hanggat hindi nasusolusyonan ang ugat ng problemang ito at hanggat hindi napaparusahan ang ilang mapagsamantala, patuloy itong uusbong at mananatiling problema ng lipunan. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Sa isang barong-barong namin nakilala ang pamilya ni Ivy, di niya tunay na pangalan. Walang trabaho si Ivy at ang kanyang asawa. Ang kanyang mag-anak, nakikipagsiksikan sa maliit na tirahan ng ina at mga kapatid. Hindi pa raw kasi nila magawang bumukod ng tirahan.
Wala pong mahanap ng paraan eh. Yung asawa ko, hindi ko naman po pwedeng pilitin. Kasi may, may ano rin po siya, operasyon. Kaya nakikitira lang po kami ngayon sa nanay ko, sa kapatid ko sa baba. Doon kami natutulog sa gabi. Pag umaga, diyan kami sa labas, kumakain. Diyan kami kasi wala pa kami makitang, wala kami makaupang bahay eh. Dahil mahirap ang buhay.
Lima ang anak ni Ivy at kabwanan na niya sa ika-anim niyang supling. Dahil daw sa kahirapan, isang lihim na kalakaran ang pinasok niya at ng kanyang asawa. Hindi pa man nailuluwal ang anak, isinanla na niya ito sa kanyang amo.
Sabi naman po ng amo ko, siya mismo po pumunta sa ospital na aanuhin niya daw yung gastos. Binigyan niya pa kami kahit isang libo lang po kasi panggastos sa mga anak ko. Walang naiwan kasi dyan eh.
Hindi ito ang unang beses na ginawa ni Ivy ang magsanla ng anak sa amo. Sa katunayan, isinanla na rin niya noon ang pang-anim niyang anak, limang taon na ang nakalilipas.
Sa amo. Sa ano po yung amo ko pong in-check, siya naman po nag-offer sa akin na siya daw magbabayad sa ospital. Ngayon pag ano, kasi wala nga po silang anak. Alagaan daw niya muna po kahit mga tatlong buwan. Ngayon kapag sa tatlong buwan daw po, pag makabayad daw po kami kahit kalahati daw, ibibigay niya po sa akin yung bata.
Pababayaan.
Tatlong buwang nasa amo ang kanyang anak noon. Ganito rin ang mangyayari sa isisilang niyang sanggol. Hanggang mabayaran nila ang gastos ng amo sa panganak ni Ivy. Paulit-ulit lang ang mga kwento ng kahirapan. Pero ang ilang paraang ginagawa ng ilan para ito'y ibsan, minsay patuloy ding ikinagugulat ng mga kinauukulan. Ayon sa pulisya, ito ang unang beses na narinig nila ang ganitong kalakaran. Dahilan kaya walang datos na magpapakita kung ilang kasong tulad nito na ang nangyayari sa kasalukuyan.
Wala nga pong nagre-report. Kaya nandito ho kami para hingin din ang tulong ng ating community, our neighbors, na maging um, uh, sensitive din sa mga ganitong issues.
Hindi madali ang magsanla ng sariling anak, pero para sa isang tumanggap ng isinanlang sanggol, hindi rin daw madali.
Noong nakaraang taon, isinanla kay Gina ang isang taong gulang na sanggol. Nilapitan daw siya noon ng dating nangungupahan sa kanila para isanla ang anak dahil hindi na ito makabayad ng upa sa bahay.
Eh kasi nag-aalala nga ako na kung mapano pa yung bata. Kaya kusang loob na lang akong nag-offer na pumayag na ako na lang ang mag-alaga. Tsaka kung gusto niya nang kunin, kung may pambayad na rin siya, pwede niya naman lang kunin.
Pero matapos maibigay ang bata, bigla na lang umanong nawala ang inang nagsanla.
Wala na, nawala na lang siyang bigla. Matapos mag-away nung mag-asawa. Nawala na. Ngayon, hanggang ngayon, hindi pa rin kumakontak.
Limang buwan nang na kay Gina ang sanggol. Wala raw siyang masamang balak dito at itinuturing daw niya itong tunay na anak. Pero kung napatunayang pinabayaan ang sanggol ng tunay nitong ina, kailangan pa rin dumaan ni Gina sa legal na proseso bago tuluyang mapunta sa kanya ang sanggol. Sang-ayon na rin ito sa Domestic Adoption Act of nineteen ninety-eight. Ibig sabihin, dapat magkaroon ng legal na papeles ang pagkupkop o pag-ampon sa isang bata o sanggol.
Para sa karapatan ng bata, gawin niyang legal. Para legal yung proseso ng pag-aalaga niya. Kasi hindi natin alam, hindi ko alam yung kaso kung anong klaseng nanay yon. One of these days, pagka, kung talagang masamang tao yon, pwede niyang balikan at sabihin kinidnap nila yung anak ko.
Gusto ko rin namin maging legal yung pag-ampon namin kasi nga para wala nang habol yung nanay kung sakali. Para hindi na mapariwara yung bata.
Maganda man ang hangarin ni Gina, iligal pa rin na maituturing sa mata ng batas ang ginawa niyang pagtanggap ng sanlang sanggol. Maaari siyang makasuhan ng anti-child trafficking sa ilalim ng Republic Act seventy-six ten o Anti-Child Abuse Law.
Ito yung reclusion temporal up to reclusion perpetua. Pagka below uh, twelve years old, dito sa maximum nito, reclusion perpetua or life imprisonment. Sa reclusion temporal, ito ho yung twelve days and, uh, twelve years and one day to twenty years of imprisonment.
Karapatan ng bawat bata ang magkaroon ng disenteng pamilya. Hanggat may mga magulang na pinipiling ikalakal ang mga anak, patuloy na lalala ang panibagong kalakaran na ito. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.